Sandy Oliverio, the best.
Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Binibini kay ganda, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano mag
Hello guys, ngayon pala gagawa ko ng Spanish rice. So lagyan na natin ng oil. Ilagay natin ang rice. So ayan guys, kailangan mag-brown siya. Anuhin ko pa ng brown pa ng konti. Magawa lang kasi itong Spanish rice na ito. Kasi maraming halo-halo, ang dami mong hahaluin mo lagi. Siguro pwede na to. Ilagay na natin ang kamatis at saka sibuyas. Inano ko. Tawag doon yung ginadgad ko, ganon. At ilagay natin dito. Pagkatapos ito, lagyan natin siya ng tubig.
Kulang pa, lalagyan ko pa. Pag kumulo na to, saka natin siya hihinaan ng tubig. Ay, yung tubig. Hihinaan natin yung apoy. <laughs> Takpan muna natin. Hintayin natin kumulo, tapos saka natin siya hihinaan. O, ayan guys, medyo kumukulo na siya. Ngayon, hinaan na natin ang apoy. Tapos, iset natin siya ng 20 minutes. O, ayan. O, ayan guys, pakita ko sa inyo ha. O, ayan, medyo meron pa siyang tubig na konti. Haluin natin para hindi siya masunog sa ilalim. O, ayan. Bali, ganito siya. Tapos mamaya, luto na ito mamaya kasi meron pa siyang tubig na konti. So, mamaya, pakita ko uli sa inyo mamaya. Napakasarap nito guys. Ito ang tinatawag nilang Spanish rice. Ayan guys, pakita ko na sa inyo. O ayan, ganito siya. Luto na to. See, wala na siyang ano, wala na siyang tubig. Luto na.
Yan, pwede na to. Takpan na natin. Pwede na yan. Tapos iluluto ko naman ngayon ang susunod yung broccoli. Magpapakulo lang ako ng tubig, tapos ilalagay ko doon. Yun lang. Yan guys, ngayon nagpapakulo ako ng tubig. Tapos ilalagay ko siya dito. Kasi ilalagay ko ang broccoli. Yan, hugas na to. Malinis na yung aking broccoli. Tapos pagkakulo ng tubig, dito ko siya ilalagay. Dito ko lang siya lulutuin. Tapos ang susunod naman natin na lulutuin ay ilalagay ko ito sa aking ano ba ito? Fry, sa aking air fry. So ayan guys, kumulo na yung aking tubig. So bali ganito lang ang gagawin natin. Ilalagay natin dito ng 3 minutes lang. Tapos tatanggalin na natin ang mainit na tubig para maganda ang pagkaluto. Ganito lang ang ginagawa ko sa broccoli para hindi siya gaano yung labsak. Ayan. 3 minutes lang to. O, ayan. Tapos mayroon tayong beans para kay Rita. Ayan yung beans. O, ayan guys, ilalagay na natin dito. Ayan guys, buksan natin kasi tumunog na siya. Tingnan nyo yung nasa loob. Oh. Diba? Ang sarap. Ngayon, ibalik rin natin.
O, ayan guys. So, tignan natin kung luto na to. So, hahatiin ko siya. Tignan ko kung luto na. Tikman natin ng konti. Ito lang. <laughs> Masarap siya. Malasa. Kasi binili ko to, ano, naka-marinate na siya. Oh, ayan. Ready na pala na. Oh. Hello guys. So ayan, ito yung ginawa ko kanina na busy-busy ako talaga sa pagluluto. O, ay, ito yung aking nilagay ko sa air fry. O, ayan. Tapos ito yung aking yung rice ko na tinatawag na Mexican rice. Tapos naglagay ako ng broccoli, tapos may beans. O, ayan. Ito ngayon ang pagkain ni Rita. Yan ang pagkain niya. Okay guys, thank you, thank you sa mga panonood po ninyo sa Mommy Dorie Vlog. I love you. Thank you po.